Siguro po ang naging sikreto niyan, yung pong kanyang consistency ng quality ng product. Hindi kami sa quantity, kami po sa quality ng product. Once na hindi nyo kung ano yung natikman at mas mai-improve nyo pa, pupuntahan at pupuntahan kayo ng nakatikim ng produkto at hahanapin pa yan. Hindi nyo na kailangan magpa-advertise. Wala po kaming advertisement eh. Kundi word of mouth ng mga nakakain ng kakanin. O, sa panahon ngayon, kung wala tayong gabay, wala ho sa dami ng kompetisyon. Wala. Sa maraming naninira sa inyo, totoo na kayo eh. Oo. Talaga kung wala akong gabay ng itaas, yun lang ang gumagabay sa amin sa itaas. Kaya ang pananampalataya namin dyan, ganyan na lang po, katibay.
Challenge accepted ba? Ibahagi mo rin ang iyong kwento. Gamitin ang hashtag na TagumpayChallenge at It's All Good Story. Mag-like, share, follow, at subscribe sa aming mga social media accounts ng Tagumpay It's All Good Channel.